Magandang magandang araw po muli mga kapanalig, Kuya Mamo po, at uh, muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang uh, muli nating uh, pag-usapan at uh, magbigay po ng mga komento o suggestion o opinion ano ho, hinggil po sa mga bagay-bagay na nagaganap dito po sa ating paligid. Pero bago po ang lahat ay uh, babatiin po na natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at uh, maging ang ating mga kababayan nariyan sa bayong dagat. Magandang araw po sa inyo at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, uh, mga kababayan, pag-usapan nga po natin na uh, ito pong uh, pagsalakay ano ho, ng uh, operatiba ng uh, National Bureau of Investigation dito po sa Davao City. At uh, dito po mga kababayan ay uh, nahuli ano ho, yung mga Chinese na nag-ooperate ng uh, Pogo. At uh, dito pa mismo ito sa bayan ni uh, Baste mga kababayan. At uh, pakinggan po natin mga kabayan yung uh, report uh, hinggil po dito. At uh, mamaya uh, bibigyan po natin ito ng uh, opinion.
Walong Chinese arestado sa isang POGO operation sa loob ng subdivision sa Davao City. Narito ang balitang kumpirmado sigurado mula sa Pasay kay Radyo Patrol Bert Dizon.
Doc Dennis, Tita Winnie, sinalakay ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Regional Office ang isang POGO operation sa loob mismo ng residential subdivision sa Buhangin, Davao City. Ayon sa N B I, nagsimula ang operasyon matapos magsumbong ang may-ari ng bahay tungkol sa kahina-hinalaang aktibidad ng mga umuupa dito. Sa isinagawang surveillance, napatunayan nga may operasyon nga ng POGO sa lugar. Tumampas na ng operatiba ang aktual na operasyon ng grupo kung saan walong mga Chinese ang uh, miyembro ng grupo. Kabilang sa mga nakumpiska ang sampung personal computers at mga cellphone na ginagamit sa illegal na online gambling, online gaming. Naharap ang mga suspect sa patong-patong na kaso, kabilang ang paglabag sa Executive Order Number thirteen Series of two thousand twenty-four, Anti-Illegal Gambling Act, Anti-Money Laundering Act, at Expanded Anti-Trafficking in Persons Act. Nagpaalala naman ng N B I sa publiko, lalo na sa mga nagpapaupa na kilatising maigi ang mga tenant, lalo na kung ang mga ito ay banyaga dahil sa bagong modus ng mga POGO operators na pumapasok na sa mga residential area para maitago ang kanilang operasyon sa mga otoridad.
Well, uh, pag-usapan natin mga kababayan o magbigay tayo ng kuro-kuro ano ho, bakit ang uh, mga Chinese na ito ay uh, hindi po masawata ano ho, sa kanilang gawaing illegal. Ang uh, Pogo mga kababayan ay uh, Tahasan na po itong uh, inabulis ano ho, ng, uh, sa pamamagitan po ng uh, executive order ng ating Pangulo na lahat po ng uh, POGO business dito sa Pilipinas ay uh, tuluyan na pong uh, burahin. Subalit uh, bakit nga ba mayroon pa pong uh, natitirang uh, mga inchik ano ho, na nagsasagawa ng uh, ganitong uri ng uh, illegal na sugal dito po sa ating bayan? At uh, dito pa mismo sa bayan ni Duterte ang uh, kanilang uh, pugad. Ano ho? Ano po ba ang uh, maaari nating uh, isipin ito? Sa akin mga kababayan, ang uh, aking uh, opinion dito, hindi maaaring uh, mag-operate mga kababayan ito pong mga Chinese nito kung wala po itong basbas ano ho, dito po sa mga opisyalis ng uh, gobyerno dito sa Davao. Dahil uh, si Baste ang uh, nagsalita na ang uh, Davao ay talagang uh, wala kang uh, illegal na makikita dito, wala kang krimen na makikita rito. Kaya naman uh, kampanteng-kampante raw siya magsalita ano ho, ng mga magpuna sa mga kamalian ng uh, pamahalaang nasyonal. Kaya naman mga kababayan, dito po sa mga nangyaring ito ay uh, talagang itong si Baste talaga ay uh, makikita natin ano na walang kakwenta-kwentang uh, opisyal ng uh, bayan sapagkat uh, bakit hindi niya alam ano bakit uh, kunwari hindi niya alam ito pong pugong ito at uh, bakit uh, alam ito ng uh, N B I na yung N B I mga kababayan ay uh, nasa nasyonal pa. So bakit hindi uh, isinumbong uh, dito po kay uh, Baste ng uh, may-ari ng bahay Uh, ito pong uh, nagiging kaganapan dito sa kanyang bahay na pinauupahan? At uh, bakit uh, sa N B I po mga kababayan tumungo ito pong uh, may-ari ng bahay na pinauupahan na dito po sa mga Chinese na ito? At uh, imposible namang uh, hindi alam ito ni Baste mga kababayan dahil uh, talagang uh, kung uh, talagang uh, takot sa kanya ang mga kriminal, takot sa mga Duterte, bakit uh, Bakit uh, nandyan sa inyong uh, lugar, ano ho, uh, namugad itong mga Chinese nito? Hindi kaya mga kababayan ay uh, kaibigan ito ng mga pamilyang Duterte? O kaya naman uh, hindi kaya ito ay uh, protektado ng mga uh, Duterte? Sapagkat alam naman natin yung pugong ito ay uh, mula pa po ito sa uh, pamahalaan ng uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte noong uh, nakaraang uh, administrasyon. Ano ho? At uh, dito po ay uh, nagkamal ng uh, limpak-limpak na salapi ang uh, dating Pangulo ayon po sa report.
At uh, ito pong si Baste mga kababayan, ito po yung uh, pag-uusapan natin ngayon at uh, bibigyan po natin ng uh, komento itong uh, sobrang daldal nito pong si Baste Duterte diyan po sa Davao dahil uh, talagang napakahilig nitong pumuna ng mga mali dito po sa national uh, government. Ano ho? Dito po sa lahat ng ahensya ng gobyerno ay uh, pinupuna niya. Gayong ang kanyang uh, lugar ay talagang pugad pala ng mga kriminal. Ano nga ba ang uh, ano kaya ang uh, nasa isip nitong uh, Baste na ito dahil uh, sa sobrang uh, kampante niya o kaya naman uh, ay uh, talagang uh, ginagawa lang niya itong uh, pagpuna sa kamalian ng uh, pamahalaan uh, dahil uh, para matakpan yung uh, ginagawa nila dito sa kanilang lugar. So ako mga kababayan, hindi po ako naniniwala na talagang uh, hindi alam ito ni Baste. Ano ho? Itong uh, pogo na ito dahil uh, alam naman natin na yung uh, mga Chinese ay kaibigan ng mga Duterte. Kayo po mga kapanalig, ano ba ang uh, masasabi natin dito? Uh, sa pagpapabayang ito ng uh, mayor uh, dito po sa Davao City. At uh, sa tingin nyo ba, wala bang kinalaman ito pong mga opisyal ng gobyerno dito, dito sa Davao City? Bakit uh, nakita ng iba ito pong mga kriminal na ito, ngunit yung uh, pamunuan uh, nito pong si Baste Duterte ay uh, hindi talaga ito nakikita. Hindi kaya uh, nagbubulag-bulagan lamang ito si Baste upang uh, hindi po siya pagdudahan uh, ng uh, otoridad dito po sa ating bansa. So ito muna mga kababayan ang ating uh, impormasyon ano, na ibibigay natin dito sa ating mga kababayan mula po dito sa Davao City. Ito po muli ang inyong lingkod, Kuya Mamo, at uh, muli po tayo magbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel upang uh, muli nating uh, pag-usapan yung mga susunod na isyong uh, napapanahon dito po sa ating bayan. God bless at uh, bye-bye pa.